So what's up and good morning sa inyo, mga gar. So, kamusta kayo, mga gar? Huwag panghinaan ng loob ah. Palag ng palag lang sa bawat hamon ng buhay. Tandaan mo, gar, hindi ka nag-iisa. At maraming naniniwala sa iyo. So dito muna tayo, mga gar, kasi nanganak na ang ating guppy. At kailangan na natin alisin ang parents at ibalik sa kanyang tamang lalagyan. Mahirap na baka mukbangin. <laughs> Sa mga nagbabalak at kapwa ko fish keeper. Hindi biro ang pagiging fish keeper, ano gar? Pero dito kami humuhugot ng saya para malimutan ang mga problema sa buhay. At huwag kang ma-pressure, gar. Hindi naman contest ang buhay, fish keeper. Hindi naman required na mas madami ang isda nila. Hindi mo din kailangan higitan ng iba. At hindi din kailangan masapawan o sapawan sila. Focus ka lang kung anong meron sa'yo at focus ka lang sa goal mo, gar. Dahil balang araw, trust me, gar. Darami din yan, hindi lang isda at aquarium, gar ah. Pati kaibigan, basta maging positibo ka lang, wag lang sa COVID, gar. Magpakatotoo ka lang sa mga nakapaligid sa'yo at sa sarili mo, gar. For sure, matatamasa mo ang tagumpay.